Brownie, pusa ka pala ni Brownie. Brownie, pusa ka ba?
Ano mo?
Sabi mo down. Sabi mo down.
Sa yung dahon.
Daon. Daong.
Sa Alibaba.
Dito ka ba natulog, Kel?
Aba, pela ko mama baba na.
Pumasok ako eh.
Saan ka pumapasok?
Kay server.
Asticolio.
Ay, mama.
Hindi ako sa Tikulyo.
Aba, ah, ay,
Yan na.
Dito ka ba pumapasok sa Navotas?
danding. Dito ko marang baban, tapos diya, tapos bato, tapos
Ha? Dito ka na pumapasok? Oh.
Oo. Patos. Patos.
Sino may patos, baby?
ay, tapos hindi, tato, tato, nani, tato.
Sino may patos?
Diyan.
Ambing gagit mo lola Jeng.
Stay ka ba?
Kanta kasi kayo at pag ano, sayaw.
Sabi mo,
Ay,
Honey, bebe.
bahay ko.
ande, tato nang sa'yo. Ano nito tapon ko?
Tawon.
Mapaganda talaga si Thea, oh.
Sabi mo, Teyang, sabi mo. Sabi mo, ano nga pa yung bahay? Sabi mo, bahay.
Ano English ng bahay?
House.
Ay, yung aso.
House. Dog. Mami.
Alin?
Brownie.
Dog.
Ayun. Ay, yung pusa.
Muni.
Muning.
Huwag mo tuturuan, huwag mo tuturuan.
Anong English sa ano, dahon?
Pusa. Down.
Down.
<laughs>
Leaf.
Live.
Leaf.
Pusa, muning eh. Ano, bebe?
Ano English sa halaman?
<laughs>
White.
Buhay.
Ikaw, Kalkal, anong English sa tubig?
Water.
Eh, sa mundo?
Air.
Sa ibon?
Bird.
Sa tao? Imbo.
People.
Doon. Anong people yun?
Pero pwede naman din people ah.
Ay, dandi lang mo.
Hindi.
Walang yatang bata ito, nasa hagdan, aba.
Padala mo ako.
Binibidyoan niya eh.
Baka
Hindi nga akong lola Jing.
binibidyo ko ng Lola Jen. Magpaganda ka.
Kasi mag-aartista yan. Ano ba kayo? O, tingnan mo pa na yung paganda, oh.
Anong English sa lutuan? Anong naman mo, ate?
Nandun.
Hindi nagluluto. Anong English sa lutuan?
Kumakawin si ate.
Fry pan.
Sa tsinelas.
Sabi ko po.
Slipper.
Hoy, hoy, napuwing ka na.
Ano sabi?
Hindi. Anong English sa lambat?
Ano, nag-inarte.
Oo.
Magpasyon show ka, bebe.
Ewan ko.
Talina.
Ikaw?
Anong English sa building?
Pinipicturean ka ba na Lola Jane? Ganda mo pa.
Ayun, building.
Asang ganda? Asang ganda? Wow, ganda nga.
Asa na papa mo?
Nakaw, napakaganda.
Lolo o
Parang sirena. Hane, parang artista pa nga ba?
Asa ng papa mo?
tatay ba o lolo?
Napakaganda nga niya. Oh. May bird pa nga kami, baby, doon.
Lolo o tatay? Tatay ba?
Namisa ng itlog ng ibon doon.
Nasa tatay.
Jay, patay mo TV!
Lolo mo.
Wala na.
Ay, daddy, ipan nga.
Patay na.
Ayan.
Ako hindi.
Ipan nga. Atandi.
Saan ka galing?
Mag-English
Hindi siya makananay.
Anong English sa papaya?